Ayan, morning mga ka-farmers. Ito na yung pipino ko. Marami siyang bunga. Kaso lang, hirap siya sa ulan, pero lumalaban siya. Bali mga ka-farmers, ito pala ay Jackson yung variety ko. F one ito. Mula sa Swiss. Kaya ayan, magandang variety siya. Talagang resistant siya sa ulan. Kahit araw-araw yung ulan, kaya niyang labanan. Ayan siya, mataba siya mga ka-farmers. Oh. Bali, tatlong pack lang ito ng pipino. Yung iba namatay sa sobrang ulan. Kaya mayroong area na madalang. Ayan mga ka-farmers. Oh. Maganda. Lalaki ng dahon niya. Oh. Yan, talagang maintain ang mga ka-farmers yung pag-aalaga kasi dito. Kaya medyo malulusog siya. Ayan oh, laki ng dahon niya. Talagang bali ito pala ay hindi ko pa naharbisan. Ngayon baka maharbisan ko. First pick ko, pero kunti pa lang mga farmers. Dahil ito ay hindi rin gaano maraming puno. Yan mga farmers, oh. Laki ng bunga, Jackson to. Marami pang maliliit. Bali pala yung pag-abono ko ito ay every four days nag-abono ako. Yan, para continuous yung paglago niya. Dami siyang bulaklak oh. Hindi ko na yung di gano'n siya mga farmers nagsanga. Kaya hindi na ako nag-pruning dito. Ayan, pansin ko kunti yung sanga niya. Dahil siguro sa ulan. Tsaka tingnan, laki rin dahon niya pero yung sanga niya kunti. Napansin ko dito kaya hindi ako hindi pa ako nag-pruning dito. Ayan, malaking bunga niya. May mga bunga na mga farmers oh. Malusog siya. Ito maraming oh, liliit, sunod-sunod. Yan, baka next week mga farmers marami ng bunga ito. Natataba ng dahon niya. Ayan oh. Marami siyang bungang maliliit.
Maganda pala ang pantanim yung Jackson mga ka-farmers, mala palaban siya sa ulan. Mga walang isang daang puno siya ito sa mga ka-farmers. Yung tanim ko na ito. Pero may pasunod akong tanim doon, yung marami yun, mga lapit isang libo. Yan yung bunga niya oh. Maganda. Tsaka masarap pala ito mga ka-farmers yung Jackson, malutong siya kainin. Ayan. Maganda na yung bunga niya. Pag ganito lang tag-ulan mga ka-farmers ay medyo marami yung piste. Kaya kailangan ka tayo kailangan lagi mag-spray. Ayan, dahil yung bunga maliliit. Kailangan regular talaga yung pag-spray para ma-avoid natin yung mga piste. Dahil pakiramdam ko parami ng parami sila. Parang yung time ng tag-ulan dun, dun siguro yung season nila. Yan. Kaya lagi mag-spray. Laging tingnan mga ka-farmers yung halaman natin kung anong may sakit siya or wala. Ang laki ng kanya ka-farmers oh. Pinaka main vine niya. Talagang kinain niya ng gusto yung mga nutrient na binibigay ko, mga abono. Talagang very effective yung pag-aalaga mga farmers. Napapansin ko lang mga ka-farmers, pag ganitong tagulan ay mabilis yung damo. Bali ito nga ay mga siguro four times ko na dinamuhan. Pero ayan, bumabalik naman yung damo. Kaya pag ganitong tagulan talaga, kalaban natin yung damo. Kung maaari dapat ay gamit tayo ng mulch. Kaso lang medyo ma mahal din siya. Kaya minsan hindi, hindi tayo makagamit ng mulch. Plastic mulch. Tingnan yung farmers, ang lalaki ng dahon niya. First pick ko ito ngayon, mga, mga siguro mga dalawang kilo lang. Sa susunod yung marami, medyo marami-rami, awa ng Diyos. Sa mga nanonood pala ng video ko ngayon, pa-like and share po. Thank you. At God bless you. Ayan. Happy watching dyan mga ka-farmers. Pa-subscribe na rin po sa aking munting channel. Pang sa mga susunod ko pang video ay ma makikita nyo at malalaman nyo yung mga techniques about farming, sa lalo sa mga beginners dyan, mga baguhan na gusto mag-farm. Enjoy farming lang tayo.
Yan mga ka-farmers. Eh. Yung dito ba na mga ka-farmers ay namatay. Yan. Kaya tas tinamaan ng ulan. Wala na kasi akong panglagay na pantanim kasi wala akong mabili, out of stock. Kaya hindi ko na nataminiman. Dapat talaga pag ganitong tag-ulan ay kailangan marami yung pantanim para once may mamatay ay mataniman kaagad. Ayan. Masaya pagmasdan kung mga namumunga na yung tanim, tanim mo mga farmers. Ayan o. Daming bulaklak siya. Saka maraming bunga maliit. Ayan o. Saka maraming mga pollinators, mga nag-aligid-aligid. Kaya napansin ko karamihan bunga yata mabubuo yata. Ayan mga ka-farmers. Happy farming. Abangan nyo yung susunod ko pa mga video. At sa mga nanood ngayon, pa-subscribe na rin po. Lambing lang po sa inyo. Para medyo dumadumay rin yung subscriber ko. Sa mga subscriber ko pala, salamat sa pag-subscribe nyo. At sa mga bago kong subscriber dyan. At sa gustong mag-comments, mag-comments lang po kayo. Hanggang dito na lang aking video sa aking pipino. Thank you for watching. Bye bye. Happy farming.